pa may mabayad pa man ko ha na 3 to an tulok na tag 1k ha sendra na po ni tito okay pa school na ni mo ugma di ba ah, si GB. Dula. Jibe. Oh. Jibe. Jibe kau nasi si Jibe made. Mana? Jibe. Katong dulaan pa dula sa dulaan ding. Man pwede pagalaw. Dili pwede. Nga ano naman. So, okay. Okay, alas okay, kayo. Alas otso na naman na lang. Dula siya. Hi. Siya ba? Si JB. Bait okay. right, okay, ka cake Oh. Mm, welcome. Iba mo wala ko man lagi ka natulog karon alis udso naman makai klase yung mo Oh sige na manawag ra ko kuan ini break din imong ha ko Oh, bye, -bye. bye bye. Amping ka diha Binuotan ka ni Mamalaha. Oh, uh, pa. Bye bye. Amping mo ni JB Madeleine. Love you. Itu. Bye bye. Bye. -bye.